Hi guys! Today's video, punta na naman tayo dito. Dahil walang kasama ang Amerikana ngayon. Nagpunta sa doktor yung nanay niya. And then, nag-i-school pa siya ngayon. Lakad tayo sa papuntang bahay niya. Meron silang basketball court. Maraming malunggay. Mga bahay-bahay dito. Naka-uniform lahat. Ang daming mga halaman guys. Bilis-bilisan natin maglakad dahil mainit. Bakit kaya doon sa Bagong Bayan umuulan? Dito wala naman. Mainit. Lakad lang ng lakad dahil dito talaga looban. Parang nag-i-exercise ka na rin. Sino kayang kasama ng pamangkin kong Amerikana? Ang kukulit pa naman nun. Madadaanan natin yung bahay ng nasusunog. Ito lang naman nasusunog guys. Oh, may kalaro siya. Siguro kapitbahay niya.
Nice.
Okay, may klase, may klase man daw ni siya karon.
It's not your mom. Yeah. Pero gi kita mo man daw ni ano. Kita na nila?
Yeah, but I need to go to school now. But I need someone to help me.
Murag ambot kung pananghid.
May kalaro pala siya.
Ay, na-shoot. Ishoot na.
Oo, naka-shoot na.
Pasok na tayo sa loob guys.
Yeah, you should try. Okay, so don't make it slow, make it fast.
Yung mga kalaro na ang batang Amerikana.